Laguna.
Laguna, layo.
Hmm, tayo mo.
Oh, grabe.
Ah, ranking oh.
Ranking ka.
Apat, baka lima rin to. Yun, nakadali na isa. Laki. Ayan oh. <laughs> Shout out to. To, shout out.
Hindi naman tama, oh.
Yun. Dapat oh. Oh, yan. Nandito tayo sa ilog ngayon. Yan. Ah, dali tayo na isa. Ang dami na namimingwit oh. Mula dito hanggang dun. Kunin ko lang yung bingwit ko.
Ang muli, kami iniiwan din yung ticket.
Yan, sa, saan ako? Yan, ah, ang dami nang namimingwit. Yan oh. Kumbaga, eh, ano na to, ah, pag Sunday talaga, ah, naglilibang ang mga tao. Yan, daming pain. May huli ka na.
Sarang.
Isa lang ang laki. Yun.
Sa piraso.
Yun, isang piraso. Kukunin ko yung...
Inuwi ko na kayo na, ibinigay ko kay Ray.
Marami ka na huli.
Kayo na, inuwi ko. Kuha ko kayo na. Tatlong piraso.
Kunin ko yung bingwit ko, pero pain na. Yan, kukunin ko lang yung bingwit ko. Tayo eh, mangangawil din. <laughs> Yan, eh, ito lang naman ang libangan dito pagka hapon. Ayan, tulad ngayon, mag-alauna. Hanggang uh, mahaba-habang mga bingwitan to. Kaya ayan, may huli oh. Diba? Baga eh, nag-e-enjoy ang mga tao pagdating sa hapon, sa mga mahihilig sa fishing. Kaya tayo'y ano, tayo'y makiki-enjoy din. At uh, maramdaman din natin ang ano, ang kagalakan pag nakakabingwit. Yan. Uh, kukunin ko lang yung aking ano, bingwit. Tao sa four K. Yan. Uh, <laughs> kukunin ko yung aking uh, bingwit. Yan. Pagpasok ko ng four K, ito na abutan ko ang mga bata. Yan. Nilalaro yung ano. Ay! Stoy! Huwag niyo paglaruan yan. Magdamit ka, magdamit ka. Magdamit ka. Huwag ka na magtanong. Magda Ay, baba dyan. Baba, baba kayo dyan. Hindi yan laruan. Mamaya madisgrasya kayo. Eh. Basag ang ulo nyo. Ma-hospital pa kayo. Ayan o. Oh. Bagong pintura yung court. Kaya <laughs> yung mga bata naglaro. Nilagyan ng lubid eh. Ayan. Parang binigyan ng pagkakataon yung mga bata maglaro sa lubid. <laughs> Joke lang po. Ayan o.